Naaagnas na kan madukayan ang bangkay kan sarong 33 anyos na lalaki sa tambakan o tapukan ning basura sa Barangay Santa Cruz, San Fernando, Camarines Sur, alas 7:20 ning aga kasudma, Mayo 5. Binisto ang biktima na si Lorenzo Daria y Valladolid, may agom asin residente man sana kan nasambit na barangay. Sa pigpaluwas na impormasyon kan San Fernando PNP, sarong barangay tanod sa lugar ang nakapagpaabot sainda kan impormasyon dapit sa nahiling na bangkay sa dumpsite na nadiskubre mismo kan 61 anyos na ama kan biktima na si Jenner Daria. Sa impormasyon, sarong aldaw nang pighahanap ang biktima, na huring nahiling kan saiyang pamilya kan nakaaging Sabado, Mayo 4. Pigpasairarom na sa otopsiya ang bangkay kan biktima, ngani maaraman kun nagkaigwa ning foul play asin kung tinuyong gadanon ang biktima. Sa presente, padagos pang pinagigibong hirarom na imbestigasyon kan PNP sa pagkagadan kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.